Isang bagay na natutunan ko sa paggawa ng motivational videos. Unang-una is baguhin mo yung sarili mo. Naniniwala ako na napakadali gumawa ng mga ganitong video. Magsasabi ako na maganda at yung motivate ko kayo. Pero syempre, i-check pa rin natin yung personal life natin. Diba? Ako personally, nag-i-struggle ako, namomroblema ako, naiinis ako. May mga bagay na hindi ko maayos sa sarili ko at yun yung bagay na dapat natin simulan. Kailangan muna natin simulan to sa sarili natin. Sinasabi ko to dahil sa paggawa ko ng motivational videos ay natutunan ko na may mga bagay pa pala na dapat akong ayusin sa aking sarili. Kaya yun lang, napaka-random nito pero yun.
Magpahinga ka naman. Alam mo, hindi naman masama yung sobrang sipag eh. Hindi naman masama pag puro ka na ng trabaho. Pag sobrang sipag mo, hindi masama yun. Ang masama, yung hindi ka na nagpapahinga, yung binubugbog mo rin yung sarili mo. Alam mo, kahit gaano ka kasipag, kahit gaano ka kagaling, kung hindi ka nagpapahinga, nako, kawawa yung sarili mo. Kaya isa tong paalala na magpahinga ka naman.
Ang hirap irespeto yung taong hindi ka respe-respeto. Tama ba yon? Alam nyo, ang karaniwang reaksyon natin pag di tayo nire-respeto ng ibang tao, ay wag rin natin siyang respetuhin. Pero ang sabi sa Roma chapter 12 verse 10, mag-ibigan kayo na parang tunay na magkakapatid. Pahalagaan ninyo ang iba ng higit pa sa pagpapahalaga nila sa inyo. Mag-ibigan tayo. Huwag natin tignan yung ginawa sa atin ng kapwa natin, mabuti man, maganda, karespe-respeto man o hindi. Kasi ang respeto hindi naman pinipili yan eh. Kaya patawarin mo na siya. Kung sino man yung taong una mong naisip no nakita mo yung video na to, patawarin mo na siya.
Ang pag-ibig ay nakakasira para sa kabataan. Naniniwala ako na ang pag-ibig ay dalawa yung magagawa niya para sa isang tao. It's either positive or negative. Diba? Pwedeng mapasaya ka, pwede ring madurog ka. Pero sa ating mga kabataan, ibang storya yon. Most of the time, akala natin madali pumasok. Akala natin kaya natin, di ba? Pairal natin lagi yung salitang, mahal ko naman siya eh. Mahal naman yun eh. Ang problema ay wala pa tayo sa season. Diba? Season of loving. Kaya most of the time nasasaktan tayo. Most of the time, nauudlot yung mga pinaplano nating mga bagay. Kaya most of the time, pumapalpak. Pero ikaw, na-in love ka na ba?
Okay, ang isa sa mga nakikita kong problema ng karaniwang mga kabataan sa henerasyon natin ngayon is hindi sila marunong makinig, diba? Kahit ako dumaan doon sa mga bagay-bagay, dapat marunong tayo makinig, diba? Ang hirap kasi na gusto mo matuto, pero sarado yung utak mo. Ang daming nagpapayo sa'yo, ang daming tumutulong sa'yo. Ang problema ayaw mo makinig. So, bali wala lang din. Sumama ka sa mga taong mas marunong sa'yo, di ba? Siyempre, pag na-close mo sila, bibigyan ka nila ng advice, matututo ka. So, yung advice na yun, i-apply mo. Pero may sasagot na naman dyan. Paano kung yung advice nila hindi pabor sa gusto ko? Pakinggan mo pa rin, di ba? Ang problema kasi sa mga tao ngayon, ayaw na makinig sa mga payo ng iba, di ba? Sarado ang utak, focus sa goal. Ang problema, dapat marunong ka rin makinig.
Dapat marunong makinig. May kwenta man yan o wala, pakikinggan mo pa rin. Kasi pipilterin mo pa rin naman yan eh. Di ba? Nasa sayo pa rin naman kung ano i-apply mo at ano yung hindi. So yun lang yung mapapayo ko, matuto ka makinig, di ba? Buksan mo yung tenga mo, makinig ka sa mga tao sa paligid mo at i-apply mo yung nararapat.